Akin na, akin na. Akin oh, na. ko, oh, kuha ni mo dito. Magandang pwesto. Ah, uh, princess. Princess, princess. Dali, ko, dali, dali. Princess, kunin mo. Princess. Ay. Nakakahiya naman ng baby girl ko. Ayaw kunin. Mami, pakuha nga. Dali, kuha, mami, kuha. Dali, mami. Oh.

ay kung mobile may camera saka naman di high kasi naman may tama na ba ba